Hi mga kabagtit, for today's video, samahan niyo ako sa trabaho. Ayan, samahan niyo lang ako. Nakipagtambay kayo sa akin. Eh, mahirap talaga mag-emote ang kabagtit. Hindi sila naniniwala sa'yo. Kaya di na ako nag-emote. Babagtit-bagtita na lang. <laughs> A! Nakapag-A na ba lahat? Kaya A, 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 A. <laughs> May kasama pala ako dito. Maganda! Ang dalaga! Hi, hi, hi! O, diba? At dati kami, agtugtugaw lang. Nag-aantay ng mga laruan. Speaking of the laruan, nandyan na yung laruan. Hi, laruan! Ayun ang kaming laruan. Ano? Yan ang laruan na binabantayan namin. Ang liit niyan, sobrang liit. Parang ganun lang. <laughs> Ah, diba? Hi, laruan! Diba? Aming laruan. Yan yung aming laruan.